Committee report kaugnay sa panukalang pondo para sa susunod na taon, aprobado na. Pagtalakay sa plenaryo kaugnay sa proposed twenty twenty-four budget, aarangkada na sa September nineteen. Si Mela Lesmoras sa Sentro ng Balita, live.
Angelique, nakahanda na ang House Appropriations Committee sa pag-arangkada ng plenary debates dito sa Kamara ukol nga sa proposed twenty twenty-four budget. Kani-kanina lamang ay nakapanayam ng media ang komite ukol dito. Ayon kay Appropriations Senior Vice Chair Stella Quimbo, inaprubahan na nila ngayong araw ang committee report ukol sa House Bill number eighty-nine eighty o twenty twenty-four General Appropriations Bill. Kaninang umaga, nagsagawa nga ng Execom meeting ang komite ukol dito at para na rin sa pagsapinal ng schedule ng kanilang plenary debates. Sa September nineteen, aarangkada na ang talakayan sa plenaryo ukol sa panukalang budget at sa September twenty-seven, target naman nilang maipasa na ito. Pagtitiyak ni, ni Quimbo, interes ng taong bayan ang kanilang naging prioridad sa pagpasa ng budget sa committee level at mananatili ang layuning ito hanggang sa pag-usad ng kanilang talakayan. Sa interview, natanong din ang reaksyon ng Appropriations Committee ukol sa pahayag ng Gabriela Party List na tila hindi nabigyang pansin sa proposed budget ang mga women and children's programs.
Ang ah, programs for women and children kasi ay nakalodge sa iba't ibang ahensya. At sa tingin ko naman, kasi halos lahat naman ng budget hearings ay nasalihan ko ah, or nakapag-participate. Nakapagtanong naman yata sila sa mga ahensyang ito. So, halimbawa sa D O H, sa D S W D, sa DepEd. So there's a number of agencies naman na meron tayong programs for children and women. Palagay ko, um, meron naman uh, substantial number.
Angelique, dagdag pa nga ni Congresswoman Stella Quimbo ay uh, talaga namang uh, pinag-isipan namang mabuti ito nga twenty, proposed twenty twenty-four budget at uh, dahil nga meron pa namang plenary debates, inaasahang magkakaroon pa ng mga pagbabago at iba pa nga mga mangyayari dito nga sa panukalang pondo para pa rin sa kapakanan naman ng ating mga kababayan. Angelique?
Yes, Mela, uh, ano yung mga naging significant changes sa ipinasang National Expenditure Program ng Executive sa naipasang General Appropriations Bill ng Appropriations Committee?
Angelique, ang sabi nga ni Congresswoman Quimbo, dalawa yung main changes mula dun sa ipinasa nga ng Executive Department na National Expenditure Program dito nga sa ipinasa naman nila sa committee level na General Appropriations Bill. At kabilang nga riyan itong uh, validity ng uh, twenty twenty-four budget, pinahaba nila yan. At ito namang uh, sa pagdating naman sa kapangyarihan ng Kongreso, ginawa nila na mas independent pa yung Kongreso mula sa Executive Department. At Angelique, sa mga susunod na araw nga Inaabangan natin kung ano pa yung magiging pagbabago dyan. Pero as of the moment, yan yung uh, pagbabago dun nga sa pinasang uh, committee report ng House Committee on Appropriations. Angelique?
Okay, maraming salamat, Mela Lesmoras.